Ang huling tawag na natanggap ni Mara mula sa opisina ay nagtimpi sa kanya ng kakaibang lamig, isang S M S na nagpakita ng litrato na hindi para sa kanya at ng teksto na tila walang pakundangan, "See you later, my dear." Nang mabuksan niya ang larawan, nakita niya ang sarili ng kanyang kumpanya sa isang pribadong villa, may hawak na baso ng alak, ang taong kilala niyang leader ng proyekto. Ang sinag ng araw ay naglalaro sa salamin at ang amoy ng bagong pinutol na damo at papaya na niluto sa isang mesa sa likod ay parang tunog na sumisigaw ng katapatang natuklasan. Napahinto siya, ang pulso niya tumibok ng mabilis, ang mundo na minsang ay payapa sa loob ng elevator ay nagkagulo sa isang iglap. Ang tunog ng trapiko sa labas ng gusali na dati ay pangkaraniwan ay nagmistulang malayong tambol. "Sino nagpadala nito?" bulong niya. At ang tanong hindi lamang tumutukoy sa isang mensahe, nagtatanong din ito kung gaano kalalim ang lihim na nagkukubli sa loob ng mga dokumento ng kumpanya. "Hindi ito para sa'yo," sabi ng reply mula sa numero ng boss na gumagamit ng pirma ng pamilyang kilala nila. At sa sandaling iyon, hindi na lang galit ang pumaligid sa dibdib niya. May takot na pumalit at hanggaran na malaman ang kabuuang katotohanan. Si Mara ay isang senior administrative officer sa isang korporasyong naghahawak ng pampublikong kontrata, asawa ng isang menor de edad na abogado at kilala sa kanyang sipag at tahimik na dedikasyon sa trabaho. Ang mensaheng ito ay parang busina na bumagsak sa gitna ng katahimikan, isang paunang putok sa isang serye ng pangyayaring magpapalapit sa kanya ng masalimuot na ugnayan ng pag-iibigan at korupsyon at isang pangakong hindi lamang personal na pagsubok ang isinilang, kundi isang posibilidad ng pagsisiwalat ng milyong pisong proyekto na may lihim na mga transaksyon. Ano ang gagawin ng isang babaeng nakakita ng ganitong larawan sa telepono niya? Manahimik ba at itatapon lamang ang katibayan o hahabulin ang hindi nagtatagong mga dokumento at tatapusin ang bulok na sistema? Huwag umalis, sapagkat sa susunod na mga minuto, magbubukas ang pinto ng imbestigasyon na maghuhudyat ng mas maraming ebidensya. Matapos ang unang pag-ikas ng galit at pag-iyak sa kusina ng kanyang apartment, tumawag siya kay Liza, ang matalik niyang kaibigan at dating reporter. "Liza, tingnan mo ito," sabi ni Mara, ang boses na may kalituhan at pagod, ang tunog ng malamig na kape sa mug na tumitibok sa background, ang pakiramdam ng papel na hawak niya nang nagsikiko sa kanyang mga kamay. "Saan mo nakita yan?" tugon ni Liza, may mahinahong paghinga na dala ang pagkainggit na hindi niya inamin, at nagtapos ang tawag sa isang planong simpleng mag-imbestiga muna. Ang usapan nila ay mabilis, ngunit puno ng sentimento. "Kung totoo, hindi lang puso ang masasaktan, Liza," sabi ni Mara, ang mga salita na puno ng paggiit sa kanyang lalamunan. "Maaring pera ng bayan ang napupunta doon." Sa loob ng unang oras, nagdesisyon siyang huwag agad mag-confront sa director, maghintay muna ng katiyakan. Nag-book siya ng isang private investigator na kilala ng kanilang kapitbahay.
Ang desisyong iyon ay hindi dulot lamang ng personal na paghihigante. May tunog ng responsibilidad na bumabalot sa kanyang dibdib. Isang ideya na ang ilang proyekto ng kumpanya ay may kakaibang pagkakasunod ng resibo at matatamis na bakasyon. Sa pag-uwi, amoy ng uling sa palengke at malamig na hangin mula sa bintana ang pumalit sa kanyang unang liblib na sakit, habang ang ilaw ng buwan na kumakawalang sumilip sa kanyang balkonahe ay parang nagmamarka ng pagtatapos ng isang yugto at simula ng isang masalimuot na laban. Ang katauhan ni Mara ay nagmula sa mga simpleng pinagsanib na pangarap. Lumaki siya sa isang maliit na barangay kung saan ang prutahan ng kapitbahay at tunog ng klinika ay nagbigay hugis sa kanyang pagkakakilanlan. Ang ina niya isang nurse na nagtatagal sa night shift, ang ama isang tsuper na palaging may kwento ng kalsada. Mula bata, tinuruan siyang magtipid, magsikap at hindi magpatalo sa hamon. Pumasok siya sa kolehiyo sa tulong ng scholarship at nagtapos na may mataas na marka. Unang pumasok sa korporasyon dahil sa pagnanais na makapagbigay ng mas maayos na buhay sa pamilya, hindi para sumadya sa liwanag ng publiko. Sa trabaho, natutunan niyang mag-ayos ng mga file, magbantay ng oras ng meeting at tiyakin na walang naiiwang invoice. Ang mga maliliit na kilos na iyon ang nagbigay niya ng makatotohanang pananaw sa kung paano umiikot ang pera sa loob ng mga opisina at kung paano ang korupsyon ay hindi laging may malalaking eksena. Minsan, ito ay nagmumula sa sunod-sunod na maliit na transaksyon na may sinusunog na diavant na kasulatan. Sa loob ng pitong taon sa kumpanya, nakita niya ang mga tahimik na pag-roll out ng proyekto at mga sudden approvals na tila walang pinaghirapang justification. Marami siyang naipon na papeles sa kanyang drawer, simpleng kontrata na hindi umaakma sa halaga ng ginawang proyekto at maliit na resibo na nagbigay ng duda. Ngunit, ang pag-ibig sa trabaho at ang takot sa pagwawala ng seguridad para sa pamilya ang naglimita sa kanya noon. Ang mensaheng iyon sa telepono ang kumilos bilang isang punit sa tapal ng katahimikan na ngayong nitong binuksan ay nagsimula ng serye ng aksyon na maghahatid sa kanya mula sa gitna ng quiet compliance patungo sa isang matapang na pagsisiyasat. Ang isang segundong character na may sariling backstory ay si Ricardo Santos, ang C E O ng kumpanya at ang tinatawag ng marami na sir na may malinis na imahe sa publiko. Lumaki siya bilang anak ng isang dating opisyal na may koneksyon sa politika, nag-aral sa prestihiyosong unibersidad sa Maynila at naging tanyag sa business circles dahil sa kanyang charm at husay sa pakikipagnegosyo.
Naging dahilan ng kanyang pag-angat ang kakayahang magbuo ng alyansa sa tamang tao, ang pagkuha ng malalaking kontrata at ang magarang presentasyon sa social events. Subalit sa likod ng blazer at ng mga diplomatikong ngiti ay may maliliit na pangakong hindi niya itinupad, mga kasunduan na dapat pa ring maayos sa ad talatang mahigpit na sinelyuhan at mga kilos ng pag-ikot ng pera sa mga offshore accounts na hindi ipinaliwanag. Ang kanyang backstory ay puno ng mga kwentong pagtatagumpay na sinamahan ng konting moral flexibility. Naniniwala si Ricardo na ang kapangyarihan ay isang laro at ang mga alituntunin ng laro ay dapat i-bend kapag may malaking premyo. Ang kanyang relasyon kay Mara ay pinalambot sa publiko bilang isang mentor-mentee dynamic, ngunit nagkaroon ng personal na layer na ikinubli sa pagitan ng profesional na payo at mga pribadong pag-uusap. Lumalabas sa kanyang mga tanikala ang kawalan ng takot sa paggamit ng kayamanan at impluensya para panatilihin ang kanyang posisyon, at sa sandaling may nagbabanta, kakayanin niyang magtakda ng linya sa pagitan ng publisher na nagbibigay puri at mga taong kinailangan niyang alisin mula sa kanyang landas. Matapos kumpirmahin ang larawan, nag-umpisang magtungo si Mara sa bahay ni Liza para magplano. "Hindi natin pwedeng iwanan ito na parang simpleng pagtataksil," sabi ni Liza, hawak ang tasa ng tsa, ang tunog ng kutsara na kumikiskis sa tasa, ang amoy ng jasmine na pumapawi sa tensyon, ang lamig ng maliit na apartment na puno ng cassette tapes at lumang kolumna ng dyaryo. "Ano ang unang gagawin mo?" Tanong ni Liza at nagsimula ang isang mahabang palitan ng salita. "Ikaw muna ang manlinis ng iyong pangalan," tugon ni Mara, "pero kailangan natin ng ebidensya. Magkano ang kaya mong ilabas?" Suntok ni Liza, "at handa ka bang mawala sa comfort zone para dito?" "Handa ako," sagot ni Mara, "para sa pamilya, para sa katarungan." Sa loob ng utos na iyon, tumawag si Mara kay Lito, isang dating pulis na ngayon ay private investigator. May amoy ng sigarilyo at lakas ng loob na hindi nito ikinakaila. "Kakailanganin namin ng C C T V, logs ng pagpasok at mismatch sa accounting," sabi ni Lito na may direktang tono, ang mga salita nagkukumpas na parang checklist. "Makukuha ko iyon," sagot niya. "Magkikita tayo bukas sa opisina pagkatapos ng shift." Sa unang palitan na iyon, nagkaroon ng sampung palitan ng tanong-sagot sa pagitan nila, puno ng pagkilos, pag-aalinlangan at mga mahina na pangako na babalik para sa matibay na ebidensya. Ang pagkuha ng P I ni Lito ay nagbukas ng pintuan sa mga teknikal na pamamaraan. Sa unang pulong, ipinaliwanag niya sa Mara at Liza ang mga susunod na hakbang na may mapanuring tinig. Ang amoy ng bagong printer na nagpapahiwatig ng planong nagprint ng mga duplicates, Ang tunog ng keyboard na mabilis na naglalathala ng mga pangalan, ang pagkislap ng screen na puno ng spreadsheet. Una, kailangan natin ng chain of custody sa ebidensya, paliwanag ni Lito na may ekspresyong seryoso. Huwag nating hayaang mawala ang integrity ng data. Ipinaliwanag niya ang proseso ng forensikong pagkuha ng data mula sa server logs at C C T V, kung paano ba sinisiguro ang metadata ng isang larawan at paano ang timestamps ay maaaring i-verify sa pamamagitan ng I P logs. Sa three hundred salita, ipinakita niya ang kahalagahan ng legal na pagkuha ng mga file at kung paano ang maling proseso ay pwedeng magpahamak sa kaso sa hukuman. Kung kukunin natin ang flash drive ng hindi tama, mapapapawalang bisa ang buong ebidensya, dagdag pa niya. Ang salita niya ay tumimo sa mga isipan nilang tatlo. Napuno ang silid ng matinding katahimikan at huwes na tumilawok sa kani-kanilang isipan na kailangan nilang mag-ingat. Sa ikatlong bahagi, nagsimula ang serye ng stakeout sa mga hotel at executive lounges na nabanggit sa resibo. Si Anna, isang investigative journalist na kilala ni Liza, sumama para i-verify ang mga litrato at mag-check ng mga witness statements. Si Tito Ben, na kapitbahay na nagbigay ng C C T V mula sa tindahan niya, si Doctor Cruz, na forensic expert na susuri sa flash drive, at si Harold, ang dating C F O na ngayon ay whistleblower na nakausap ng grupo ng lihim. Ang bawat isa ay may malinaw na papel. Si Anna mag-i-interview at magko-compile ng article lead, si Tito Ben magfe-furnish ng C C T V footage, si Doctor Cruz mag-audit ng metadata, at si Harold magbibigay ng paperwork na may marked transactions. Sa isang tahimik na gabi sa parking lot ng isang five-star hotel, amoy ng maalat na hangin mula sa malapit na pier, kumakawala ang lansa ng gasolina mula sa taxi na nakaparada at ang liwanag ng neon ng hotel sign ay nagmumukhang panghihinayang sa katahimikan, naghintay ang grupo ng walang ginagawa kundi tanawin magpapatotoo ng katotohanan. Si Mara ang nagko-conduct ng kamera, nanginginig ang kamay ngunit malinaw ang layunin. "Bakit mo ito ginagawa?" tanong ni Ana habang kumukuha ng tala. "Para sa pamilya mo ba o para sa prinsipyo?" "Pareho," sagot ni Mara. "Hindi ko kayang manahimik kung may tao na napagkaitan ng serbisyong dapat nilang makuha dahil sa aming katiwalaan." Napuno ang paligid ng maliliit na tunog, ng paputok mula sa isang kalapit na barko, ng mga daliri na kumakatok sa cellphone, ng bumili ng tinapay mula sa karinderya. Ang mga unang resulta ng imbestigasyon ay nagbigay ng maliit na kaganapan na nagpatibay sa hinala nila. Nakita nila ang mga timestamps na hindi tugma, ang flight manifest na nagpapakita na ang isang consultant na sinasabing dumating para sa audit ay wala namang pangalan sa official logs.
At ang flash drive na naglalaman ng dalawang video clip ng private gatherings kasama ang mga transaksyon sa papel na ginawang dokumento ng pekeng consultancy. Ang bawat dokumento ay may amoy ng tinta at plastic ng envelope na inilalabas sa gabi, ang tunog ng magnified printer kapag nagpe-print ng report at ang tiktak ng orasan na nagpapaalala ng pag-igting ng oras. Si Doctor Cruz nagpahayag ng technical na paliwanag ng three hundred characters tungkol sa chain of custody, metadata at pag-verify ng timestamps. Kung paano kasi ang forensic extraction ng data na tamang proseso ay nangangailangan ng read-only imaging ng drive at paggamit ng hash functions upang mapanatili ang integridad ng file. Kung may pagbabago sa hash, sabi niya, malalaman natin kung na-edit ang file. Ang paglalahad ni Doctor Cruz ay nagbigay ng bigat sa kanilang mga natuklasan. Habang nagpapatuloy ang bahagi, ang komprontasyon ng ebidensya, nagkaroon ng pagsubok na manahimik sa kanila. Isang gabi, habang bumaba si Mara mula sa taxi sa tapat ng kanyang bahay, isang sasakyan ang kumurap ng ilaw at mabilis na tumabi upang takutin siya. May mga paa na humalik sa semento, ang amoy ng Starmix ng gulong, ang pag-iling ng hangin sa pinto ng kotse. "Ano ang ginagawa niyo dito?" sigaw ng motorista. "Alam namin na nag-iimbestiga ka," maliit na tinig mula sa likod ng upuan. Naramdaman ni Mara ang bigat ng takot na tunay, ang lasa ng kalangitan sa linya ng kanyang lalamunan, ang pawis na bumababa sa kanyang noo. Nakasaksak ang bilis ng mga pangyayari, sampung palitan ng pangungusap sa pagitan ng driver, ng taong nasa likod ng kotse at ni Mara. May pagbabanta na hindi direkta ngunit malinaw. "Tumigil ka na," paalala ng boses, "may sakit ang pamilya mo." Sa loob ng sumunod na oras, kumontak si Lito at Liza at nagdesisyon silang itaas ang seguridad ni Mara. Nangyari ang isang insidente ng pagsubok na pahupiin ang kanyang loob, may mga bakas ng paltik na tama sa pinto ng taxi, isang pagsabog ng takot na nagbigay ng bagong sigla na magpatuloy sa imbestigasyon. Ang pangyayaring iyon ay nagpatunay na ang panganib ay real, hindi lamang salita sa mga lihim na email. Paglipas ng ilang linggo, nagtipon sila ng konkretong ebidensya. Isang flash drive na naglalaman ng video na nagpapakita ng paglipat ng pera mula sa project fund patungo sa personal na account. Mga resibo ng hotel na nagmatch sa dates ng opisyal na inspection trips at isang dokumento na nag-utos ng confidentiality clause na pumipigil sa paglalathala ng records. Dumating din si Harold na dati C F O at nagdala ng spreadsheets na may mga column na may maling entries at pangalan ng mga shell companies. Sa isang tensyonadong paloob ng bahay ni Liza ni Mara, sinaksihan nina Liza, Ana, Lito, Tito Ben at Harold ang pagbubukas ng flash drive.
"Ito na ang ebidensya," sabi ni Ana habang ang screen ay nagpapakita ng video, ang ilaw mula sa laptop na sumasalamin sa mukha ni Mara, ang tunog ng video na humahantong sa katahimikan ng kwarto, ang amoy ng panibagong kape na bumabalot sa gabi. Nagkaroon ng isang mahaba at mahigpit na palitan ng walo hanggang sampung linya ng dialogo sa pagitan ni Mara at Ricardo, punong-puno ng pag-amin at pagtatanggi. "Hindi mo mapatotohanan iyon," sabi ni Ricardo sa telepono, may boses na malamig at kalmado. "May mga taong tinatawag naming consultant," sabi ni Mara. "Ayaw ko magpaniwala na lahat ay bibilangin sa kasinungalingan." "Kung ilalabas mo yan, sisirain ko ang buhay mo," pagbabalik ni Ricardo. "Kung hindi mo lalabas, sisirain mo ang buhay ng marami pa," tugon ni Mara. Ang tensyon ay lumalalim at sa pagtatapos ng tawag, nagkaroon ng tahimik na pangako na hindi na sila makakabalik sa dati. Ang malakihang eksposisyon ay inorganisa sa isang forum ng ministeryo na dadaluhan ng mga mamamahayag, opisyal at mga mamamayan. Si Mara ay nagdesisyon na ilahad ang lahat sa publiko. Sa araw ng event, ang lobby ng lugar ay puno ng alta presyon ng kamera, ang amoy ng perfume at mabangong kape ay naghalo. Ang tunog ng mga mikropono ay nagmumulat sa katahimikan ng ekspektasyon. Nang buksan ni Mara ang kanyang flash drive sa harap ng maraming kamera, nagkaroon ng drama ng madamdaming pananalita at mga kurot ng galit mula sa mga nakikinig. "Ito ang katotohanan," simula ni Mara sa kanyang pahayag. Ang boses niya malinaw, ang tingin ng publiko nakatuon, ang tunog ng pahina ng dokumento na nililipat sa mesa. Nang ipinakita ang video, nagkaroon ng magulong eksena ng pag-uusap sa press, sampung-sampung tanong mula sa mamamahayag, ang panghihinayang sa mukha ng ilang opisyal at ang pag-iyak ng ilang miyembro ng pamilya ni Ricardo. Ang sala ay napuno ng mga parating reaksyon, may tumitimpo sa paghingi ng paumanhin, may nagtatangkang mag-justify at may nagaganap na mga pasigaw. Ang palitan ng dialogo ay umabot ng higit sa walong linya sa pagitan ng Mara, ng isang senior reporter na si Ana, ng abogado ni Ricardo na si Attorney Ramos at ni Ricardo mismo na dumalo upang depensa ang sarili. "Ito ay pekeng ebidensya," sigaw ng huwes ng abogado. "Walang proseso ang sinunod," sabi ni Attorney Ramos nang may pagnanais na ilagay sa kanilang panig. "Ang chain of custody ay linawin ninyo," tugon ni Doctor Cruz. "Ito ang forensic report na nagpapatunay ng authenticity." Sa sandaling iyon, ang mga kamera ay kumatok, ang mga tweet ay nagsimula, at ang madla ay nagparating ng malawak na epekto online. Ang eksposyong ito ay hindi lamang personal na paghihiganti. Nagbukas ito ng isang pambansang diskurso sa kung paano napupunta ang pondo ng proyekto at kung sino ang nasasaktan kapag may suhol at lihim. Kasunod ng publikong eksposisyon, nagsimula ang formal na proseso ng investigasyon at hustisya. Inireklamo ng ombudsman ang prosekusyon, nagkaroon ng preliminary hearing sa tribunal at pagsumite ng formal complaint.
Ipinaliwanag ni Attorney Ramos sa pulong ang mga legal na hakbang, ang pahayag ng depensa at ng akusasyon at ang karaniwang proseso ng paghahain ng motion to dismiss na ginagamit ng mga mayayaman para mag-drag ng kaso. Sa three hundred characters, idinagdag ni Lito ang paliwanag tungkol sa legal chain na kailangang sundin para ma-admit ang digital evidence sa hukuman, kung saan ang tamang documentation at notarization ng forensic exam ay kritikal para sa pag-validate ng ebidensya. Dumami ang mga dokumento, ilang testigo ang tumulong at si Harold ay nagsilbing key witness na nagsiwalat ng mga utak sa likod ng mga peking invoices. Sa pagdinig, nagpakita si Ricardo ng ilang abogado nagsampa ng countersuit, nagbanta ng delasyon at pagkalat ng personal na impormasyon ng mga naglunsad ng akusasyon. Nagkaroon ng mahigpit na palitan sa korte sa pagitan ng prosecution at defense na umabot sa sampung linya ng pagtatalo at sa bawat diskurso, nagiging mas mabigat ang dami ng ebidensya na kinakailangan upang patunayan ang paratang ng korupsyon. Ang mga sumusunod na aksyon ay nagdala. Sa amin sa isang lugar ng malaking tensyon, isang tangkang pagpatay habang bumibiyahe si Mara papunta sa isang hearing. Isang putok ang umalingawngaw sa gabing iyon, ang aroma ng ulan bago ang unos ay tumama, ang metal ng pinto ng kotse na kumagalaw at ang mga mata ni Mara na napuno ng luha at takot. May nagbato ng bala na pumasok sa malayong bahagi ng kotse at ang driver ay napatama sa braso, ngunit si Mara ay nakaligtas. Sa ospital, ang mga linya ng dugo at amoy ng antiseptic ay bumalot sa kwarto at ang doktor ay nagsabi na radikal ang kanyang ginawang lunas. Ang insidenteng iyon ay nagpatunay ng level ng panganib at nagdulot ng internasyonal na atensyon. Nagkaroon ng malawak na coverage sa balita, laban sa social media at ang panawagan ng mga civic groups para sa agarang imbestigasyon. Sa loob ng limang araw, may mga naaresto bilang mga kasabwat ng tangkang pagpatay, ilan sa kanila ay nabigyan ng salaysay na may ugnayan sa mga taong nasa loob ng kumpanya. Ang tensyon ay tumindi at nagdala ng higit na skrutinyo sa lahat ng papel at transaksyon. Sa sandaling binuksan ang hukuman, maraming bagay ang bumukas. Ang dokumento ng mali o bogus na transaksyon ay napatingin sa harap ng korte, may mga papel na nagpakita ng suhol at ilan sa mga kasamahan ni Ricardo ay nagbigay ng delasyon upang maprotektahan ang kanilang sarili. Ang insidenteng iyon ay nagpatunay ng pagsasampa ng kaso at ng pagtalikod ng ilang opisyal sa kanilang pwesto. Sa formal na pagdinig, ang testimonya ni Harold at ang forensic report ni Doctor Cruz ay naging sentral. Ang salitang korupsyon ay paulit-ulit gamit sa mga pahayag at ang hukuman ay nagtalaga ng mga pagdinig na may matinding media coverage. Sa loob ng ilang buwan, nagkaroon ng pag-urong ng mga proyekto, mga freeze ng budget, at ang pangalan ni Ricardo ay naging malasong pamagat ng mga pahayagan.
Ang proseso ng pag-apply ng restraining orders, subpoena, at formal depositions ay inilahad ng abogado ni Mara sa detalyadong paraan na may three hundred character technical explanation sa chain of custody at kung bakit critical ang tamang protokolo sa pag-handle ng digital evidence. Sa bawat pagdinig, may mga bagong ebidensya na lumilitaw, may mga bagong testimonya na umuwing mas malaki ang epekto. Sa huling bahagi ng kwento, dumating ang epilogo na magsasara at magbubukas ng muli sa iba pang pag-asa. Pagkaraan ng isang buwan, si Mara ay naglalakad sa parke kasama ang kanyang ina, ang hangin na may bango ng bagong luntian, ang liwanag ng umaga na malambot sa balat, ang mga hakbang nila, mabagal ngunit may bagong tibay. Sa unang buwan, ang kumpanya ay lumaya sa board member na may direktang pag-uugnay sa kaso at ang ilang proyekto ay na-audit. Si Liza ay nag-publish ng isang mahabang piraso na nagbigay ng pampublikong pansin sa issue, nagdulot ng mga panawagan para sa reforma. Sa ikatlong buwan, mayroong formal na investigation ng National Audit Office na nagresulta sa temporary suspension ng ilang opisyal at sa paghahain ng formal charges. Si Mara ay nagsimula ng isang maliit na programang pangkomunidad na tumutulong sa mga pamilyang naapektuhan ng pagkakulang ng serbisyong medikal dahil sa mga pinanggalingan pondo. Ang kanyang proyekto ay may amoy ng bagong pintura sa classroom, ng chocolate sa snack time at ng pag-asa sa mga mukha ng bata. Sa ika-anim na buwan, may pinali na ruling ang korte na nagpatalsik kay Ricardo mula sa kanyang posisyon at nagsimula ang criminal trial. Ilang mga akusado ay nabilanggo at ilan nawala sa publiko. Ang epilogo sa anim na buwan ay puno ng mga litrato ng mga taong nagtatayo muli ng kanilang buhay, ng mga dokumentong napaayos at ng isang bagong transparency policy na ipinatupad sa kumpanya. Ang magsisilbing closure ay hindi perpekto, ngunit ang pagbabago ay malinaw, ang mga salita na dati ay bulong sa opisina ay naging tala sa pampublikong record at ang buhay ni Mara ay unti-unti nang bumabalik sa normal na may bagong misyon. Sa loob ng lahat ng ito, ang komunidad ay natuto na magbantay at ang mga institusyon ay napilitang suriin ang kanilang sarili. Kung ikaw ay nasa posisyon ni Mara sa sandaling nakita ang mensahe, ano ang unang gagawin mo? Ihambing mo ang damdamin mo sa kanyang pagnanasang kumilos. Kung ikaw ay mag-uusap sa comments, sabihin gamit ang panimula na "ako unang" o "una kong gagawin" upang maipakita ang iyong posisyon at para madaling mabasa ng iba. Ang iyong kwento at ideya ay maaaring makatulong sa iba at maibahagi natin ang mga praktikal na hakbang kapag humaharap sa mga kahalintulad na sitwasyon. Kami ay magbibigay pansin sa mga pinakamakabuluhang komento sa mga susunod na video at posibleng mag-imbita ng ilang tagapagsalaysay para magbigay ng payo sa paninindigan at legal na proseso. Huwag mag-atubing magbahagi sapagkat ang diskurso ng publiko ay mahalaga upang hindi maulit ang mga ganitong pangyayari. Sa pagtatapos ng istorya, isang huling paalala, ang isang simpleng mensaheng mali ay kayang magbukas ng pinto ng malawakang investigasyon na maglilinis ng mga sugat sa institusyon. Kung ang video na ito ay tumimo sa iyo, suportahan kami sa pag-subscribe at pag-share upang mas maraming kwento ang mailahad. Ang hustisya ay hindi dumarating mag-isa, Ito ay bunga ng tapang ng iilan na nagsalita at ng suporta ng marami. Tandaan na ang katotohanan ay magliliwanag kahit gaano pa ito pinipigilan.